Paano mag-add ng screen recording sa inyong iPhone? Okay, slide nyo lang from top to bottom at makikita nyo dyan yung pinakang control center. So wala siyang screen recording. So paano nga ba siya lagyan or mag-add ng screen recording? Okay, ang gawin nyo lang, punta lang kayo sa settings. At dito sa settings, scroll down nyo and puntahan nyo yung control center. Dito sa control center, makikita nyo yung include controls. So wala dyan yung screen recording. So ang gawin nyo lang, scroll down nyo lang para makita nyo yung more controls. Then hanapin dyan yung screen recording. So gawin nyo lang para ma-add yung screen recording, tap nyo lang yung plus sign na nandoon sa kaliwang bahagi para ma-add doon sa control center. Yun, okay, nandun na yung screen recording. So okay, punta na ulit tayo sa home screen, tapos slide from top to bottom again para makita yung control center. At ayan na nga, nandyan na yung screen recording. So ganun lang kadali mag-add ng screen recording sa inyong control center ng inyong iPhone.